Naniniwala ba kayo sa Duterte Legacy?
Um,
Kung sakali, may chance pang tumakbo sa pagka-presidente si dating Pangulong Duterte at si P B B M, sino sa kanilang iboboto mo? Saglit lang to, sa isang tanong lang naman to. Ah, naniniwala ka ba sa Duterte Legacy?
Meron naman po, pero hindi naman po nagtagal nung na, nawala siya, wala din.
Naniniwala ba kayo sa Duterte Legacy? Yung mga nagawa, naniniwala ba kayo? Yung mga nagawa ni Duterte, sa tingin nyo, may nagawa ba siya?
Legacy?
Hmm.
Ikaw, naniniwala ka ba? Ikaw muna.
Uh,
Pag sumagot ka, sasagot ako.
naniniwala ka ba na may nagawa si Duterte para sa Pilipinas?
Meron naman po.
Meron naman. Kagaya ng ano?
Kagaya po nito, siya daw po nagtayo nitong bagong tulay.
Ah, etong mga, ah, sa tingin niyo, anong mga nagawa ni Duterte na pinakikinabangan ng ating mga kababayan ngayon?
Ang tumatak lang po sa akin yung
Hello guys, welcome back to our channel. Panibago natin video ngayong gabi. Nandito pa rin kami ngayon sa Pasig River Esplanade dito sa may Binondo Bridge. Nakikita nyo naman kung saan dito natin gagawin ang part five ng video na mga ginawa natin dito. So, ang tanong natin sa mga kababayan natin dito, kung naniniwala ba sila sa Duterte Legacy. So, yan po ang tanong natin sa ating mga kababayan nandito na namamasyal. So, para di na tayo magtagal, tara, simulan na natin ang pagtatanong. Tara, let's go. Doon tayo. Survey lang. Okay lang? Saglit lang to eh. Isang tanong lang to eh. Okay lang. Naniniwala ba kayo sa Duterte Legacy?
um, siguro po, oo. Kasi syempre marami rin pong nagawa yung ano ni, yung ano ni Duterte po eh, di ba?
Yung noong panahon,
Syempre, opo, marami rin pong mga nag-benefits nun. Tsaka marami ding sumang-ayon. Hindi lang naman si Duterte yung sumang-ayon doon, kundi pati yung bayan, di ba?
uh, taong bayan,
Kasi without the power of the ano, yung mga mamamayan, hindi rin basta-basta magdi-dictate yung isang dictator.
naramdaman mo talaga yung pagbabago ng panahon ni Duterte.
Opo. Kasi mostly ang daming nag-less out na crime dahil dun sa mga pinatupad ni Duterte. Siyempre,
Kagaya nun sa war on drugs.
opo, madami rin pong mga nag-less on dun po sa pinatupad.
Pabor ka ba na ibalik ang uh, war on drugs ni Pangulong Duterte? Kumbaga, ipagpatuloy ng gobyerno natin ngayon para sugpuin yung problema ng droga sa ating bansa?
Um, nasa gitna lang po yung opinion kasi syempre we need to hear ano po, um, others perspective po.
Uh, side.
Hindi lang naman po yung perspective ng isang tao, kundi pati po perspective ng iba. So nasa gitna lang po. Hindi po masyadong sangayon.
Okay. Halimbawa lang, kung sakali, may chance pang tumakbo sa pagka-presidente si dating Pangulong Duterte at si P B B M, sino sa kanilang iboboto mo?
Hindi ko po po ma-decide kasi syempre I'm not a voter pa po ngayon kasi ano pa po, nasa lower age pa po.
Okay.
So, syempre kaya need, need ko pa rin po ng background, other background po ng dalawang side para po maisip kung ano pa yung ano.
Tama. Ano lang naman. Saglit. Sir, pwede mabala ko kayo? Survey lang. Saglit lang to, sa isang tanong lang naman to. Ah, naniniwala ka ba sa Duterte Legacy?
Opo.
Naniniwala ka? So, ibig sabihin, naramdaman mo yung mga nagawa ni dating Pangulong Duterte.
Marami naman po siya nagawa eh.
Marami siyang nagawa. Ano ang opinion niyo sa paghuli ng I C C sa kanya? Tama ba o mali yung ginawa ng gobyerno natin na isurrender siya doon sa I C C or mali?
Para sa akin, mali eh.
Mali.
Kasi dapat dito sa Pilipinas ginagawa yun.
Dapat dito siya litisin sa Pilipinas kasi dito siya nagkasala. Ganun yung ibig mong sabihin. Okay. Pabor ka ba na ibalik ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte?
Para sa akin, maganda yung war on drugs eh. Para sa akin.
Hindi, pabor ka ba na maibalik ng gobyernong ito na ipagpatuloy yung nasimulan ni dating Pangulong Duterte na war on drugs?
Opo, pabor po sa akin.
Pabor ka, no? Para ano, mabawasan naman yung droga sa ating bansa, problema ng droga ng bansa natin, no?
Opo.
Naniniwala ka ba na totoo yung ano, yung malasakit na ipinakita ng pamilya Duterte sa taumbayan?
Naniniwala naman po ako kasi maraming nagbago po nung naupo si Duterte.
Naniniwala. Ah, survey lang, isang tanong lang naman to.
Wala ba kalim...
Hindi, i-blur ko lang yung ano, camera. Okay lang.
Sige, okay.
Okay. Naniniwala ka ba sa Duterte Legacy?
Hindi po.
Hindi ka naniniwala. So, ibig sabihin, wala ka naramdaman na nagawa ni dating Pangulong Duterte.
Mm, meron naman po, pero hindi naman po nagtagal nung, na, nung nawala siya, wala din eh.
Ma'am, pwede mabala ko yung survey lang. Saglit lang, isang tanong lang. Isang tanong lang naman to eh. Isa lang eh. Okay lang. Ano, isa lang. Naniniwala ba kayo sa Duterte Legacy? Yung mga nagawa, naniniwala ba kayo? Wala. So, ibig sabihin din yung naramdaman yung mga nagawa ni Duterte. Wala kayong naramdaman, no? Wala. Okay, sige. Thank you. Ha. Opinion lang to, opinion lang. Tara, dito tayo. Ma'am, pwede mabala ko kayo? Survey lang. Survey lang. Naniniwala ka ba sa Duterte Legacy? Yung mga nagawa ni Duterte. Sa tingin nyo, may nagawa ba siya?
Legacy?
Hmm.
Ikaw, naniniwala ka ba?
Hindi, kaya tinatanong ko eh, para
Ikaw muna. Pag sumagot ka, sasagot ako.
ah, doon sa mga nagawa niya, doon sa kagaya ng naramdaman ko na talagang naramdaman ng mga kababayan natin, unang-una, passport, lisensya. Ikaw, naniniwala ka na mayroon mga ganon?
Oo, naubos ang ano eh, ang adik eh.
Okay. Naubos ang adik.
Adik eh.
Ngayon, puro adik na, bumabalik na naman.
Oo.
So, pabor ka ba na ibalik ang uh, nasimulan ni dating Pangulong Duterte na war on drugs? Maga, pabor ka na ipagpatuloy ng administrasyon ni para maubos na.
Oo, para maubos na sila.
Anong opinion niyo, ma'am, dun sa paghuli sa kanya?
Ah, very wrong.
Very mali.
Oo, very wrong.
Mm. Sa tingin nyo ba, saan dapat litisin? Dito sa Pilipinas o dito?
Oo.
Kasi gumaga...
Oo, taga rito siya. Hindi naman siya taga ibang bansa eh.
Uh, uh, tsaka gumagana naman yung batas natin dito sa Pilipinas, di ba?
Yes. Eh, hindi nga nagana kaya dinala nila doon. Di nila kaya si Duterte.
<laughs> Okay, sige. Thank you, ma'am. Sa opinion, opinion lang naman to. Thank you, thank you po, thank you. Okay. Tara, dito tayo. Ma'am, pwede makabala sa inyo? Survey lang. Survey. Okay lang. Saglit lang. Isang tanong lang. Okay lang. Naniniwala ka ba sa Duterte Legacy? Yung mga nagawa, nanin naniniwala ka ba na may nagawa si Duterte para sa Pilipinas?
Meron naman po.
Meron naman. Kagaya ng ano?
Kagaya po nito, siya daw po nagtayo nitong bagong tulay.
Ah, etong mga, ibig sabihin, naniniwala ka.
Opo, naniniwala po ako sa kanya.
Ano masasabi mo sa paghuli ng I C C sa kanya?
Ah, parang
Tama ba, tama ba o mali yung ginawa ng gobyerno natin?
parang mali po yata. <laughs> Kasi, opo, oo, opo, wala po silang ano.
Mali. Kasi walang due process, parang ganon. So saan dapat litisin si dating Pangulong Duterte? Dito sa Pilipinas o doon sa ano, I C C, sa The Hague, Netherlands?
Ah, excuse pa ulit po.
Saan dapat litisin? Sa korte natin o sa korte ng ibang bansa?
Sa korte po natin kasi di, oo po, kasi dapat dito siya kasi.
Uh, so dapat dito siya. Okay, so yun, pabor ka ba na ibalik ang uh, war on drugs ni dating Pangulong Duterte? War on drugs, pabor ka ba na maibalik or ipagpatuloy ng gobyerno natin?
Opo. Opo.
Okay, sige. Thank you, mama. Yun lang, opinion lang eh. Okay, sige. Thank you. Thank you. Sabi ko tayo ng music eh. Survey lang. Survey. Okay lang. Okay. Naniniwala ka ba sa Duterte Legacy? Yung mga nagawa niya, naniniwala ka na may nagawa si Duterte sa atin, sa ating bansa?
Opo, naniniwala.
Nan- naniniwala ka. So, sa tingin niyo, anong mga nagawa ni Duterte na pinakikinabangan ng ating mga kababayan ngayon?
Ang tumatak lang po sa akin yung kontra droga.
Kontra droga, passport, yung ten years na expiration, yung lisensya.
Opo. Tapos yun, opo yun.
So, ano masasabi niyo sa ano, dun sa paghuli ng I C C sa kanya? Uh, sa tingin niyo ba tama o mali?
Mali po eh, kasi simula nung naano na siya, parang parang kin, ninonormalize na ulit nila yung paggamit ng drugs.
Pabor ka ba na ibalik ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte?
Oo naman po kasi ngayon, parang ang dami na ulit na nagsisibalikan na.
Sisibalikan yung mga droga, yung mga uh, pusher tsaka user.
Tapos,
No?
tapos yung ano, yung open fire na halos halos lahat wala nang hesitate, nag-hesitate na, hindi na sila nag-hesitate gumamit ng baril ganun. Puro na sila.
Tama.
Okay. Yun na po yung balita palagi ngayon.
So, yun lang sir, opinion lang to eh. Opinion lang. Sige, thank you sir, thank you. Di tayo. Ma'am, pwede mabala ko kay sir? Survey lang to, survey lang.
Survey?
Okay. Sir, uh, ito, ito. Saglit lang to, isang tanong lang. Naniniwala ka ba sa Duterte Legacy? Yung mga nagawa?
Ah,
Wala. Wala kang naramdaman na nagawa ni Duterte?
Wala, no? Ikaw, ma'am, may naramdaman ka ba na nagawa ni Duterte?
Dati kaysa ngayon.
So, peaceful nung panahon ni Duterte. Pero ngayon, bumabalik na. May, may safe, no? Sa panahon niya. Okay na. Dito na natin tapusin to. So, ayun mga kababayan, dito na natin tatapusin ang video natin ngayong gabi na to dito sa Pasig River Esplanade, dito sa malapit sa Binondo Bridge. So, ang video natin ngayong gabi, tinanong natin sila kung naniniwala ba ang mga kababayan natin dito na namamasyal kung totoo ang Duterte Legacy. So yun yung tanong natin sa kanila. Kung ano yung sagot nila, kung ano ang opinion nila sa tanong natin sa kanila, wala po tayong magagawa dahil yun po ay sarili nilang opinion. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Kung nagustuhan nyo man to, sana mag-subscribe kayo, pindutin nyo ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video. Thank you.